Bukas sa kaalaman ng publiko na isa sa pinakamatagumpay na love team ngayon ay ang KathDen nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Limang taon na ang nakalipas mula nang ipakilala ang kanilang tambalan kung saan ay agad na nakuha ng mga ito ang puso ng karamihan. At magpahanggang ngayon, pinapatunayan ang lakas ng kanilang on-screen chemistry sa patuloy na pagyabong nito. Ating balikan ang kwento kung paano nabuo ang KathDen at ang sekreto ng tagumpay ng kanilang love team. The Philippine Showbiz List presents Alden Richards and Kathryn Bernardo Love Team Success Story. The beginning of the KathDen Love Team and Hello Love Goodbye. Taong twenty nineteen nang simulan nina Kathryn at Alden ang pagbibigay kilig sa mega blockbuster film na Hello Love Goodbye mula sa direksyon ni Cathy Garcia Molina. Pareho silang kinuha mula sa kanilang mga kanya-kanyang love teams at mula sa magkalabang mga network. Ang kanilang tambalan ay tila isang bagay na hindi posibleng mangyari. Katunayan, ang desisyon na subukang ipareha sila sa isa't isa ay naghatid ng sorpresa at magkahalong reaksyon sa madla. Nariyan ang mga katanungan kung kakagatin ba ng publiko ang bago sa mata nilang tambalan at kung mapapantayan ba ng KathDen ang tagumpay ng kanilang dating kinabibilangang love team na mga panahong yon. Ang KathNiel ni Kathryn at ang dating nobyo na si Daniel Padilla at ang AlDub Love Team ni Alden at Maine Mendoza. Ganun pa man, sa kabila ng pag-aalinlangan ng iba sa kung ano ang kalalabasan ng love team na Kathryn at Alden, pinatunayan nilang nararapat ang ibinigay sa kanila na pagkakataon na magkapareha. Masasabing ang iba ang hatid na on-screen chemistry ng dalawa na sa hindi inaasahan agad na pumatok sa takilya ang kanilang pelikula na inulan ng papuri. Nakuha ng KathDen ang puso ng bawat manunood sa mahusay nilang pagganap sa kanilang mga karakter bilang sina Joy Marie Fabregas at Ethan Del Rosario. Kitang-kita ang pagiging natural ng mga ito, hindi pilit at ramdam ang koneksyon sa bawat isa. Masasabing tila tinadhana at sinulat ang kwento ng Hello Love Goodbye para sa kanilang dalawa. Bagamat hindi sila ang first choice, sa huli hindi nga nagkamali ang produksyon na piliin ang KathDen. Dahil sa tagumpay ng pelikula, ilang taon na naging hawak ng Hello Love Goodbye ang record bilang highest grossing Filipino movie of all time na may worldwide gross na eight hundred eighty point five million pesos. Bago ito napalitan ng M M F F movie na Rewind ng kapuso couple na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera nitong unang bahagi ng taon. Alden and Kathryn on working together for the first time. Mula nang magkasama sa pelikula, walang bukang bibig sina Kathryn at Alden kundi ang kagalakan dahil sa binigay sa kanilang pagkakataon. Purong magagandang salita din ang binabato nila sa isa't isa, lalo na sa pagpapakita ng profesionalismo. Ayon sa dalawa, nang ibigay sa kanila ang Hello, Love, Goodbye, hawak kamay nila itong tinanggap at nangakong magtutulungan para gumanda ang una nilang proyekto na sa huli ay kanila namang napatunayan.
Ayon kay Alden, nung nalaman niyang makakasama niya si Kathryn sa isang proyekto, naroon ang magkahalong kaba at excitement na kanyang naramdaman at na-challenge siya. Bukod kasi sa makakatrabaho niya ito, ay pangarap niya rin na makagawa ng Star Cinema film at isa ang Hello Love Goodbye sa pinaka-best decision na ginawa niya. Sa kanyang karanasan tungkol sa unang pagkakataon na nakasama at nakausap niya si Kathryn, lahad ni Alden bago pa ang pagtatambal sa kanila, dati pa sila nagkikita ni Kathryn sa mga events at ang mga usapan nila ay limitado sa simpleng bati ng hi at hello o kaya'y magkabeso lang. Ngunit nang dumating ang proyekto nilang Hello Love Goodbye, doon nagkaroon sila ng pagkakataon na magkasama ng mas matagal. Nangyari ito sa isang restaurant sa A B S C B N, kung saan nagkaroon sila ng mas maraming oras na mag-usap at magkakilala. Sinabi ni Alden ang unang impression niya kay Kathryn ay sobrang gaan itong kasama. Wala nga raw siyang kailangang gawing effort para maging magkaibigan sila, dahil natural at madali lang itong makasama. Naroon anya ang passion nito sa ginagawa at talaga naman daw mas nakaka-inspire. Katulad ni Alden, malinaw pa rin sa alaala ni Kathryn ang unang beses na nakita niya ng personal si Alden. Dahil galing si Alden sa kabilang network, hindi raw niya inasahan na mabilis niyang makakapalagayan ng loob ang kapuso actor. Ayon kay Kathryn, dahil sa Hello Love Goodbye, mas nakilala niya si Alden at masaya siya nakapasok sa pagkatao nito. Hindi na nga raw yung tipo na nakikita niya lamang ito sa mga billboards at commercials. Ayon kay Kathryn, ang unang pagkakataon na nagbatian sila ni Alden ay sa harap ng A B S C B N, kung saan sila formal na ipinakilala sa isa't isa. Naalala pa raw niya na nakatuck in si Alden at may suot na floral top noong araw na yon. Para kay Kathryn, ito ang unang pagkakataon na talagang nagkakilala sila ni Alden at ang kanyang unang impression rito ay approachable o madaling lapitan at kausapin. Inamin ni Kathryn na may natural na awkward na siya tuwing nakikilala ang isang bagong tao, lalo na kung galing sila sa magkaibang network. Gayunpaman, bagamat hindi agad naging madali para sa kanya na makipagchika kay Alden, hindi rin siya nahirapan makipag-usap rito. Pag-amin ni Kathryn nung una, iniisip niya na baka mahirapan siyang makatrabaho si Alden dahil sa tiyak na mag-a-adjust siya, pero sa hindi niya inaasahan, mabilis siya naging komportable rito. Ayon pa kay Kathryn, ang pinakanagulat siya sa kanilang pagtatrabaho ni Alden ay mabilis nilang pagkakaibigan. Inamin niyang madalas ay matagal siyang mag-warm up sa mga tao, lalo na sa mga lalaki. Ngunit sa kabila nito, mabilis silang naging magkaibigan ni Alden, kaya nagpasalamat siya rito dahil sa madaling pagkakausap at magandang samahan nila sa set. The successful comeback of the kathden Love Team and Hello Love Again. Sa lumipas na taon at sa kabila ng pananahimik ng kanilang tambalan, pinatunayan nina Kathryn at Alden na naroon pa din ang kakaibang lakas ng kanilang love team. Katunayan kahit natapos na ang Hello Love Goodbye at nagkaroon sila ng kanya-kanyang proyekto at kaparehas, marami ang umaasang mabibigyan muli ang dalawa ng pagkakataon na magkatrabaho.
Lalo pat bukas si Alden sa pagsasabi na anumang oras ay handa siya makatrabaho si Kathryn at gawin ang sequel ng Hello Love Goodbye. Ika-cancel nga raw niya ang lahat ng kanyang schedule para rito dahil bitin ang pagtatapos sa naturang pelikula na iwan ang mga nakapanood nito sa maraming katanungan kung magkakatuluyan ba sila o hindi. At ang pinakainaabangang reunion project ng dalawa ay tuluyang nabigyang katuparan sa sequel ng Hello Love Goodbye na Hello Love Again nang mula sa Star Cinema at G M A Pictures. Patungkol sa kanilang pagbabalik tambalan, sinabi ni Alden na ang pagbabalik nila sa kanilang mga karakter para sa Hello Love Again ay nangangailangan ng pagpapakita ng mga pagbabago dulot ng limang taon at ng mga karanasang nagbago sa kanila. Para sa kanya, ang proseso ay puno ng nostalgia, kaya naglaan siya ng oras upang panoorin muli ang Hello Love Goodbye upang makita kung paano nila naipakita ang mga huling eksena at kung ano ang nakita ng mga tao sa pelikula. Para kay Alden, ang paghahanda sa sequel ay hindi lang basta pagbabalik sa mga karakter, kundi pati na rin ang koneksyon ng mga pagbabagong personal nilang naranasan sa nakaraang limang taon. Sa kabilang banda, si Kathryn naman ay nagsabing ang paghahanda para sa sequel ay isang magandang sorpresa para sa kanya. Hindi nila inaasahan na magkakaroon sila ng sequel, lalo na nang ipaalam ito sa kanila sa simula ng taon. Ayon kay Kathryn, hindi niya pinanood ang unang pelikula ng Hello Love Goodbye ng intentional, ngunit pinanood niya ang ilang eksena dahil nang malaman nila ang tungkol sa sequel na lamang malaki ang agwat ng kanyang karakter mula sa unang pelikula hanggang sa Hello Love Again. Dahil dito, nais niyang magbigay ng ibang flavor o bagong approach sa kanyang karakter sa sequel. Sa pagsasama nilang muli ni Alden sa isang proyekto, sinabi ni Kathryn ang pagiging bukas nila sa isa't isa at ang pagpapahalaga sa kanilang pagkakaibigan ay nagpapadali sa trabaho nila. Pareho nga raw silang may prinsipyo. Kapag trabaho, ibinubuhos silang one hundred percent o wag na lang gawin. Para naman kay Alden, ang pagiging komportable niya kay Kathryn ay dahil sa tiwala na nabuo nila sa isa't isa. Masasabing sulit ang matagal na paghihintay at naroon pa din ang magic ng kathden Love Team dahil katulad ng Hello Love Goodbye, agad na pumatok sa takilya ang Hello Love Again mula nang ipalabas ito sa mga sinihan noong November thirteen, twenty twenty-four at patuloy pa rin itong humahataw hanggang ngayon. Katunayan, as of November twenty-three, twenty twenty-four, ang Hello Love Again ay kumita ng mahigit one billion pesos at naging unang pelikulang Pilipino na lumampas sa one billion sa buong mundo. Sinundan ito ng ilang box office achievement kabilang ang pinakamataas na first day ticket sales na eighty-five million pesos, pinakamalaking single day gross na one hundred thirty-one million pesos, pagpasok sa U S Top ten box office at pagiging highest grossing Filipino movie as of November twenty twenty-two. Kaugnay nito, sa isang video statement, nagpasalamat sina Alden at Kathryn sa kanilang mga fans at kababayan sa pagsuporta sa kanilang pelikula.
Ayon kay Alden, hindi nila inaasahan na aabot sa ganitong kalaki ang kita ng Hello Love Again sa buong mundo at nagpasalamat siya ng taos-puso sa lahat ng sumuporta. Sinabi naman ni Kathryn na wala siyang sapat na mga salita para iparating ang kanyang pasasalamat sa tagumpay ng pelikula. Nagpasalamat siya sa lahat ng sumuporta, pati na sa mga kababayan, at sinabi niyang bahagi ang mga fans sa tagumpay na ito. Ang dalawa ay parehong nagpasalamat sa lahat at nagbigay ng congratulatory message sa kanilang mga taga-suporta. Kathryn and Alden on their deeper friendship and hello love again. Sina Kathryn at Alden ay nagpapatunay na talagang may mahika sa pelikula at ang isang on-screen romance ay maaaring humantong sa higit pa, isang matagalang pagkakaibigan. Hindi nga lang nila ipinagdiriwang ang tagumpay ng Hello Love Again at ang kanilang love team, kundi ang kanilang matatag na friendship. Inamin ng dalawa na dahil sa pelikula kaya mas lalo silang naging malapit sa isa't isa kumpara noong twenty nineteen sa Hello Love Goodbye. Sa pangalawang beses silang pagsasama, nakita at napatunayan na raw ni Alden ang husay ni Kathryn, mapatrabaho man o personal, at alam na rin niya ang mga hilig nito. Ayon kay Alden, isang magandang katangian ni Kathryn ay ang kakayahan nitong malaman kung ano ang mga bagay na dapat seryosohin at ano naman ang mga bagay na pwedeng gawing magaan lang. Nakita rin niya kung paanong nag-mature si Kathryn at naging ganap na babae sa mga nakaraang taon. Samantala sa panig ni Kathryn, sinabi niya na matapos silang gawin ang Hello Love Goodbye, ay nagtuloy-tuloy lamang ang magandang ugnayan nila ni Alden. Sa lahat ng kanilang pinagdaanan, isa raw ang hindi nagbago sa relasyong nabuo nila, ang kanilang pagkakaibigan. Sa katunayan, mas lalo pa raw itong tumibay sa paglipas ng panahon, kung saan may mga bagay na silang napag-uusapan ngayon na dati ay hindi naman nila napagkakwentuhan. Alam niya raw na kaya niya makipag-usap kay Alden at ngayon ay hindi na siya nahihiya o nagdadalawang isip sa pakikipag-ugnayan dito.